thirty thousand pesos monthly net income sa Lambanog Farm na ito.
Dadating, dadating din naman sa iyo ang mga mamimili. Habang ikaw ay wala pa suki, tatabi mo lang yung tatabi. Hindi naman nasisira, kahit pa isang libong taon.
Ah. Paano nga ba nagsimula ang Lambanog Farm ni Kuya Jojo?
Ako nga ho pala si Kagawad Joselito Mindanao alas Jojo ng Barangay Bignay do Sariaya, Quezon. Ito ho ang aking lambanugan na namana ko sa aking tatay. Ito ang istorya ng farm ko.
Yan, so ngayong araw, kasama ko ang aking pinsang buo, ang Kuya Jojo. At ikukwento niya sa atin kung paano ba nagsimula itong Lambanog Farm niya. Kung ano mga naging challenges niya dito sa farm. Siyempre, may mga kwento tayo ng nakaraan. So, magsimula tayo, Kuya. Paano nagsimula itong iyong farm?
Ito ay nagsimula sa tatay ko. Noong panahon ng bagsak na bagsak ang presyo ng niyog, eh, naisip ng tatay ko magpatayo ng karitan. Ika alternatibong paraan para naman madagdagan ang kita ng sa ang kita sa niyugan.
Hmm.
Eh, ngayon no, eh, namayapa tatay ko, medyo ako nangaho ang nagtuloy at aking napaunlad ang market. Adi, ayun no.
Ilang taon na ito, Kuya? Itong kariton na to?
Eh, bale, nagsimula ito ay two thousand two hanggang ngayon.
Aba? E di twenty-one taon na.
Hmm.
twenty-one taon.
Namana ko ito ay two thousand four.
Hmm.
Dahil namatay ang tatay ko, pinanganak ko yung aking anak, kaya hindi ko malilimutan.
Ah.
November seventeen, ang tatay ko ay namatay na November eighteen.
Ah.
Hindi ayun.
At habang nag-uusap kami ni Kuya Jojo, nang biglang bumaba sa nyog si Kuya Edwin, ang mangangarit ni Kuya Jojo, at inagaw ang spotlight. Astig. Ay, si Kuya Edwin, bumaba na.
Oh.
Saglit lang po, Kuya Edwin, ha. Ah, dito sa Lambanog Farm mo, Kuya, ano yung ah, naging challenges mo? 'Di ba dati nagkaroon ng mga namatay sa Lambanog. Anong na, bukod doon? At ano yung naging kwento mo noon nung nagkaroon ng istorya na gano'n?
Ang ano, ang akin ay tuloy-tuloy. Ang amin naman ay tunay na lambanog talaga.
Hmm.
Hindi nagbago ang aming market noon dahil alam ng maraming tao na sadyang totoo lambanog ang amin.
Ah, hindi hindi humina benta mo noon.
Hindi.
Tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy.
Lalo na yung mga dito sa lugar natin, no, na alam na talagang sa puno galing. Yung mga nakamatay dati, yung ano, no? Mga hindi totoong lambanog. Tagay muna tayo, isa.
Hmm.
Ako, ako naman. Mas masarap daw lambanog pag nilalagyan ng kalamansi.
Oh, pinaka-lime, lime juice.
Anong oras na? <laughs> Ang aga. Maaga ang hapon natin. Kasi yan.
Ah! <laughs> Sipol eh. Pero tingin mo kuya, ano yung parang naging sikreto o anong advantage nung Lambanog Farm kung bakit siya tumagal ng twenty taon sa'yo? Kasi 'di ba, nagbaboy ka rin, na, nawawala, dumadating, pero Lambanog Farm, twenty taon, dire-diretso.
Mm.
Anong advantage noon?
At talaga ito matibay na kabuhayan.
Mm. Dahil
Ang market tuloy-tuloy. Hindi kagaya ng nagbababoy ngayon, tag-A S F.
kasi mm.
Natigil kami. Alam ba, alam manok, tuloy-tuloy, nag-aalagang baka, manok, kambing.
Mara Tapos marami hindi nawawala ng magiinom, ano?
Ay, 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 napadami mag-iinom, kahit babae ngayon mag-iinom.
<laughs> Ayun nga naman, yung, yung market, dire-diretso. Tapos marami na rin ano, no? Talagang pag dumadayo dito sa atin, gusto may lambanog na dala pabalik sa kanilang lugar, no?
Mm. Mm. Mm.
So yun yung isa rin sa mataas na market natin, no?
Manila, taga-Guinayangan, ay, mga suki ko, dito sa Paikot.
Uh.
Halos isang barangay doon sa karatig barangay namin, suki ko.
Mm. Ah, dito kuya, pwede mo bang i-share magkano ang kinikita mo dito sa yung Lambanog Farm, linis, sa isang buwan?
<laughs> Depende sa dating na ano.
Uh, anong range?
Siguro mga thirty mil eh.
Linis.
Linis na.
thirty mil, linis. Uh, sa isang buwan. Malaki, malaki na.
Hmm.
Malaki yun. Eh, ang dami pang, ang dami pang negosyo nito. <laughs>
May alaga tayo ilang kambing, baka, kalabaw.
Pero doon sa linis na thirty mil, ilang puno yon?
Ay, siguro ito, dahil yung kabila, dito ko din niluluto eh.
Hmm.
Ayun eh, pagka na binibili sa amin ng tuba at ginagawa suka nung Aslam Company, ayun eh, halos ako eh, araw-araw doon, nakakapagtabi ng one eight.
Hmm. Hmm.
Ayun, depende.
Ah, ibig sabihin pala, hindi lahat ng tuba mo ay ginagawang lambanog.
Oo, pagka minsan uh, yung taga Manila, yung Aslam, Aslam ang pangalan ng truck, Aslam Company, ay nabahagi sa amin ng tuba, ginagawa nila suka.
Uh, gaano karami yung kinukuha niya?
Ay, mayroong mga dalawang buwang street yun, nahakot sa amin na, eh naman eh, kada, ano ba, twenty drum, nakapagpuno kami ng twenty drum, kinukuha nila, truck eh.
Araw-araw? Hmm. Hmm.
Ah, hindi ko pinawawalan, hindi yun nga, yung laging may lambanog para mga suki, tuloy-tuloy na may nakukuha sa akin.
Uh, anong mahirap na parte sa paglalambanog? Maintenance? Wala naman masyado.
Wala. Pag nabagyo talaga.
Sa bagyo.
Oo.
Ay, yung ulan, yung ordinaryong ulan. Alam ba, ilang araw na tuloy-tuloy na ulan?
At di napapaliban ng mga rate at dahil nasa kanila kung aadyo.
Ay, delikado naman.
Oh, delikado naman. Kaya hindi ko rin pinipilit sila umadyo.
Ah. Ah.
Ako magbarik na kayo pagka tumila naman isa ka.
<laughs> Para mas malakas ang loob umadyo.
Oh.
<laughs>
Saka aadyo pagka natuyo na uli ang kawaya.
May papulutan si Kuya Edwin, oh.
Oh, sampay ning apalya.
<laughs>
Tatagay ng isa.
Oh, sige.
<laughs>
Dali na mga karay.
Ting- tingin mo ba kuya, sa panahon ngayon, pa- paano pag merong mga tao na nagka-interest magtayo ng lambanog farm, madali pa ba na parang pumasok sa parang sa market ng paglalambanog?
Madali, kinakailangan ay di, dadating dadating din naman sa iyo ang mga mamimili.
Mm.
Di ma, uh, habang ikaw ay wala pa suki, tatabi mo lang, tatabi mo.
At hindi naman nasisira, no?
At hindi naman nasisira, kahit pa isang libong taon.
Ah. Ah.
Pabor pa nga sa alak ang naedad ang ano, pagkakaista.
Ah. Maganda pa yung bababaran mo, ano? Nagdedinda ka dito ng may babad?
Hindi.
Hindi. Rekta, rekta lang na puro, no?
Rekta na puro.
Ibig sabihin, kung may gustong mag lambanog farm, inirerekomenda mo pa rin.
Oo naman. Dahil naman dadamit, may ang niyog na may hindi naman laging, oo, hindi naman basta-basta nadadagdag ah.
Hindi naman basta-basta nadadagdagan, ano?
<laughs>
Ay, yung nyog pala. Alam mo, mula pagkatanim, gaano katagal bago pwedeng gawin ganito?
Mga ibubunga, huwag lang masira ng hayop, mga anim na taon eh. Pagkasadyang laging malinis ang puno at mm, natatabasa.
Hmm.
Di, mga siguro mga sampung taon.
Tapos gaano katagal bago ma-
Mas malaki ang advantage ng alak kaysa buong niyog.
dahil
Sa lalo sa panahon ngayon, bagsak ang presyo ng kopra.
ah kasi pag ang nyog nataas na baba yung presyo, and, hindi.
Mm. Ang labor naman, hindi. Pataas ang labor.
Ay, ang lambanog, ikaw ba yung nadiktanan?
Eh, sa, oo, sa pataas ang presyo ng lambanog, hindi na bababa.
Sa pataas. Hindi nalaro, ano? Sabagay, kasi kung ano ba, yung nyug din yung produkto mo, pag binagyo naman, parang napu, na ano rin eh, naurong din kasi siyempre yung mga bulaklak doon nalalaglag, ay ang lambanog, pag bagyo, naurong din, pero mabilis, mas mabilis ma-recover.
Nagiba rin. Oo. Unaurong din. Mas mabilis ah. Mga fifteen days, luluto na uli.
Luluto na ulit. Yun lang din ang ano dito, uh, magandang banggitin sa mga nanonood, no. Pag naglambanog ka, walang bunga ang nyog.
Walang buo.
Walang bunga.
Hindi na mo. Ugitin mo naman yan.
Hmm.
Para mawala yung ating naman tanin.
Ah. Pero lambanog, pag nasanay ka sa lambanog, iba ang lakas mo sa inuman.
Oo naman.
Pag beer, pag mga Alfonso, mga ganyan, wala yan.
Sa, sa lambanog ako.
Sige, kuya, ano na lang, final na lang. Ano yung mensahe mo sa ating mga co-op duty, sa ating mga manonood? Siguro tungkol sa buhay, sa negosyo, o kung ano man. Kung anong gusto mong mab-
Eh, masasabi ko lang sa ating mga ka-off duty, ay, ika nga, eh, sa paglalambanog, masarap inumin ang lambanog, at isa namin kinabubuhay din eh. Kung kayo iinom din lang ng ano, eh, arena, lambanog. Ang mga ka-off duty, yan eh, mapipira dahil yung mga matitipid. May limit ang gastos, alam nila.
<laughs>
Napakasipag nito ang aking kamag-anak na ito. Wala itong tigil.
<laughs> Walang holiday.
Wala itong holiday. Pagka off duty, nasa kanyang farm, sa Manukan, sana ho ay ating gayahin lahat.
Hmm.
At ang taong masipag ay lagi pinagpapala lagi ng mahal na Panginoon.
Yun, yun ang tama. Tagay.
Tagay mga ka-off duty.
Yeah. <laughs>
See?
Yeah.